May mahigit dalawang linggo na lang po bago ang pasukan sa August twenty-nine.
Kaya naman tuloy-tuloy na ang paghahanda ng mga paaralan sa Brigada Eskwela. Para sa ibang detalye, magbabalita live mula sa Commonwealth Elementary School sa Quezon City. Laila, good morning. Marami na bang nakikilahok sa Brigada Eskwela dyan?
Good morning, kapatid! Good morning, Jess and Gretchen. Oo nga, representing Grade two classroom in uh, Commonwealth Elementary School, Quezon City. O, eto na nga, no, nagsisimula na etong ating mga parent-teacher dito sa kanilang Brigada Eskwela. Kasi nga talagang game na game na ang mga guro, estudyante, maging ang mga magulang sa Brigada Eskwela dito sa Commonwealth Elementary School kahit sa Lunes pa ang aktual na simula nito. Dito rin kasi idinaraos o idinaos ang kick-off ng Brigada Eskwela ng mga paaralan sa Quezon City. Hindi lang guro at principal ng Commonwealth Elementary School ang present dito. Complete attendance din ang principal at representatives ng one hundred fifty-nine public schools ng Quezon City. Hindi lang paglilinis at pagsasaayos sa mga paaralan ang layunin ng brigada. Ipinapamalas din ito ang spirit ng bayanihan. Sa ganitong paraan, mas magiging produktibo ang mga bagets dahil mas maayos at mas maaliwalas ang kanilang kapaligiran. Kanina lang nagsimula na nga ano ang ating uh, mga Parent-Teacher Association na maglinis ng mga silid-aralan gaya ng nakikita ninyo ngayon sa video. So kanya-kanya sila ng linis, ng walis, ng pukpok, punas at ligpit. Uh, Jess and Gretchen. Actually, umaabot ano, ng nasa pitong libo ang nakapag-enroll na nga dito sa Commonwealth Elementary School at inaasahan nga ng kanilang uh, school principal na lolobo pa ito sa eight thousand. At konting trivia lang, alam nyo ba na ang Commonwealth Elementary School ay once the biggest school in the world ayon sa Guinness Book of World Records. Dati kasi eighteen thousand ang estudyante dito pero nabawasan na dahil marami na rin namang mga public schools ang nagbukas. Jess and Gretchen?
Grabe, ganun karami, ano?
Tsaka sana, ano, no, ah, nakapagpahinga naman yung mga teachers.
Tama, eighteen days na lang.
eighteen days na lang, ah.
At sana patuloy yung magandang panahon para hindi maantala yung kanilang paghahanda.
<laughs> Mm-mm. Maaliwalas naman dyan sa likod mo, Laila.
O, marami.
Ah, <laughs> maraming maraming salamat.
Laila Pangilinan.
Yes, oo, eto.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.